Nagalit nga itong si Divina at pinagbantaan niya pa itong si Libby. Sinabi pa niya na ire-remind lamang niya si Libby na hindi ito anak ni Raymond, kaya't huwag itong mag-feeling na isusumbong siya nito kay Madam Sonia dahil kapag nagkaganon ay madadamay din naman siya. Nag-walkout nga itong si Libby at nung mga oras na yon ay hindi na inakala ng lahat na muli palang magpapakita itong si Lailani sa shop nitong si Charlene. Nabalitaan pala ni Lailani na itong si Charlene pala ay pinalayas na nga nitong si Madam Sonia at nagstay na lamang ito sa kanyang negosyo. Kaya naman nung mga oras na yun nga ay naglakas loob na itong si Lilan na magpakita nga kay Charlene. Hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa na sabihin ang katotohanan dahil sa takot niya na baka mamaya ay malaman na naman ni Divina na nandoon siya at mahuli na naman siya nito at pagtangka ang patayin. Kaya naman nang tumungtunga siya sa shop nitong si Charlene ay agad niya nang ang sinabi na kailangan nitong malaman ang tungkol nga sa pagkatao ng kanyang tunay na anak. Kumunot nga ang noo nitong si Charlene dahil binanggit nga niya ang salitang tunay dahil ang pagkakaalam niya ay si Libby talaga ang kanyang anak. Hanggang sa sinabi nga nitong si Lailani na si Princess ang kanyang tunay na anak at ipadna niya ito para mapatunayan na totoo ang sinasabi niya. Nang mga sandaling iyon, nanlamig ang katawan ni Charlene. Hindi niya alam kung paano tatanggapin ang revelasyon. Ngunit bago pa man siya makasagot, isang lalaking nakasuot ng itim na jacket at baseball cap ang pumasok sa shop at marahas na hinablot si Lailani sa braso. Akala mo ba makakatakas ka pa sa amin, ha? Singha ng lalaki habang pilit inilalabas si Lailani. Charlene! Tulungan mo ako! Si Divina ang may pakana nito, sigaw ni Lailani habang pilit siyang inilalayo. Napabalikwas si Charlene at mabilis na hinablot ang baseball bat na nakasabit sa ilalim ng counter. Bitawan mo siya, sigaw niya at hinampas ang lalaki sa balikat, dahilan upang mapasigaw ito at mabitawan si Lailani. Nagsimula ang kaguluhan, nagkalasan ang mga parokyano, at mabilis na tumakas ang lalaki, iniwan ang isang cellphone sa sahig. Kinuha ito ni Charlene at sa gulat niya, naka-on ang voice recorder. Nang pinakinggan niya ito, narinig niya ang tinig ni Divina. Siguraduhin mong hindi na makalapit pa si Lailani kay Charlene. Kapag nagtagumpay siya, tapos tayo. Hindi natin pwedeng hayaang malaman nila ang totoo tungkol kay Princess. Isa pa, hindi lang siya ang nagtatago ng sikreto, tayong lahat, madadamay. Muling nagbalik ang takot kay Charlene. Hindi na ito basta-bastang revelasyon, isang masalimuot na lihim ang bumabalot sa pagkatao ng anak niyang si Princess. Pati ang inaakala niyang anak na si Libby ay tila may kasaysayang hindi pa niya alam. Samantala, sa kabilang dako ng syudad, si Justin ay lihim na kinakausap si Madam Sonia. Ipinapakita niya ang ilang ebidensya, mga larawan, voice recording, at dokumentong nagpapakita ng mga transaksyon ni Divina sa mga kilalang kriminal at sindikato ng droga. Madam, hindi niyo po ba napapansin?
Lahat ng kaguluhan sa pamilya niyo ay nag-ugat sa pagpasok ni Divina sa buhay niyo. Kailangan na po siyang ilaglag, mariing wika ni Justin. Hindi pa nakakapagdesisyon si Madam Sonia, ngunit ramdam niya ang bigat ng paratang. Kung totoo ang sinasabi ni Justin, isang malaking banta si Divina hindi lang sa pamilya nila kundi sa buhay ng mga taong pinapaniwala niyang kaibigan. Samantala, si Libby naman ay hindi mapakali. Kinokonsensya siya ng mga binitawang salita ni Divina tungkol sa kanyang pagkatao. Nang muling umuwi siya, naabutan niya si Raymond na tila may dinaramdam. Pa, may dapat ba akong malaman? Tanong ni Libby. Tahimik si Raymond sa una. Ngunit kalaunay lumapit ito sa isang lumang kahon at inilabas ang isang envelope. Anak, matagal ko nang gustong sabihin sa'yo to pero natakot akong mawala ka. Nang buksan ni Libby ang envelope, isa itong lumang birth certificate, nakapangalan sa kanya, pero hindi si Raymond ang nakalagay na ama. Hindi siya makapaniwala. Anak kita sa puso, Libby. Hindi man kita kadugo pero minahal kita higit pa sa sarili ko, sabi ni Raymond, nangingilid ang luha. Tumakbo palabas si Libby, litong-lito. Hindi niya alam kung sino siya, kanino siya dapat maniwala, at kung ano ang dapat niyang gawin. Habang papalapit ang gabi, lumalalim ang mga sikreto. Si Princess naman ay nakakaramdam ng kakaiba. May mga panaginip siyang paulit-ulit, isang babaeng umiiyak, isang kwintas na nahuhulog sa ilog, at isang tinig na humihikbi ng anak ko. Kinabukasan, habang naglilinis siya ng kwarto, nakita niya ang isang lumang kwintas sa ilalim ng aparador. Parehong-pareho sa panaginip niya. Tumakbo siya papunta kay Charlene. Ma, kanino po itong kwintas na to? Hindi nakasagot si Charlene. Bagkus, napaiyak ito. Ang tensyon, ang paghahanap ng katotohanan, at ang pangambang baka may mas malaking panganib pa ang parating ay patuloy na bumabalot sa kanila. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, si Divina ay may isa pang lihim na hindi pa alam ng kahit sino. May taong mas makapangyarihan kaysa sa kanya ang nag-uutos sa lahat ng ito. At ito'y hindi pa nila nahaharap. Nakapagdesisyon na nga itong si Mang Dado na iuwi na nga sa probinsya itong si Princess. Nalaman kasi niya na itong si Divina nga ay gumagawa nga ng paraan para pumunta-punta sa bahay nila. Isang beses nga ay pumunta nga itong si Divina dahil nalaman nga niya mula kay Jenny na wala nga si baby girl. Walang record sa kahit na saang bahay ampunan o kahit saan paman na pinag-iwanan nitong si Mang Dado. Dahil dito ay napagdesisyonan nga ni Divina na pumunta sa bahay ni Mang Dado at dito nga niya nakita ang libro ni Charlene. Agad nga niyang tinanong si Princess kung kanino ang libro na iyon at sinabi nga ni Princess na sa kanya.
Dito na nakumpirma nitong si Divina na si Princess nga ay si baby girl na ang ibig sabihin ay ito nga ang anak ni Shirley. Dahil dito ay mas lalo ngang kinabahan si Mang Dado, kaya naman pumunta na nga siya ng probinsya, kasama nga itong si Princess nang walang paalam kanino man. Agad naman niyang nakita si Lailani sa kanilang probinsya. At dito nga sinabi ni Lailani na buti na lang talaga at umuwi na sila ng probinsya na malayo nga kay Divina. Dito na rin inamin ni Lailani ang katotohanan na hindi talaga si Divina ang tunay na nanay nitong si Princess. Ayon kay Lailani ay tama lang ang ginawa ni Mang Dado na umiwas kay Divina. Lalo pa nga na palagi na itong pumupunta sa bahay niya. Sinabi nga ni Liani na si Divina ang dahilan kung bakit hindi niya nakasama ngayon ang kanyang tunay na mga magulang. Ito ay walang iba kundi si Charlene at si Raymond. Nagulantang nga itong si Mang Dado dahil hindi niya akalain na alam pala ni Shirley ang buong katotohanan. Tinanong nga ni Mang Dado kung bakit ngayon niya lang sinabi ang bagay na yon. At ayon nga kay Lailani ay manganganib ang buhay ng kanyang anak na si Xavier kapag sinabi niya nga ang katotohanan dahil iyon nga ang mga banta ni Divina sa kanya. Ngunit hindi pa doon natatapos ang lahat. Isang gabi habang natutulog si Princess sa maliit na silid ng kubo ni Mang Dado, biglang may kumalabog sa labas. Nagising si Mang Dado at dali-daling kinuha ang itak sa ilalim ng kama. Si Lailani naman ay sumilip sa bintana, at doon nila nakita ang isang aninong mabilis na lumalakad papalayo sa kakahuyan. Naiwan sa lupa ang isang piraso ng pulang tela pamilyar. Nakita ko yan kay Divina dati, sabi ni Lailani, nanginginig. Kinabukasan, nagdesisyon si Mang Dado na ilipat si Princess sa isang mas lihim na bahay malapit sa ilog. Doon ay hindi sila madaling matunton. Ngunit habang inaayos nila ang paglipat, bigla na lamang nawala si Princess. Isang sulat lang ang iniwan sa sahig. Ang anak ni Charlene ay hindi mo kailanman maitatago sa akin. Eh. Naglaho ang lahat ng lakas ni Mang Dado. Agad siyang bumalik sa bayan at humingi ng tulong kay Lailani. Sa takot at matinding pagkabahala, nagsalita na si Lailani ng buong katotohanan, may itinatagong sikreto si Divina na mas malalim pa sa inaakala nila. Hindi lang si Princess ang nawawalang bata noon, bulong ni Lailani. May kambal siya. Tuluyang bumaliktad ang mundo ni Mang Dado. Ano? Opo. Isang lalaki at iniwan siya sa ospital. Pinaghiwalay sila. Si Divina, gusto lang si Princess kasi siya ang tagapagmana ng lahat. Habang pinoproseso ito ni Mang Dado, nakatanggap sila ng tawag mula sa isang hindi kilalang numero. Isang video call. Sa kabilang linya, si Princess, umiiyak, may tali sa kamay at bibig. Kung gusto niyong makuha ang bata, dalhin niyo sa abandoned warehouse ang diary ni Charlene. Gabi. Mag-isa. Pinatay ang tawag. Sa desperasyon, dinala ni Mang Dado ang diary sa tagpong iyon, pero hindi siya nag-isa. Sinamahan siya ni Lailani at ang dating pulis na si Rodel, kaibigan ni Raymond. Nakaplano na ang lahat.
May mga backup sa paligid, mga tauhan ni Charlene na dati ring naghanap sa nawawala niyang anak. Pagdating nila sa bodega, sinalubong sila ng mga armadong tao. Si Divina ay nasa gitna, nakaupo sa upuang yari sa bakal, may hawak na baril. "Huwag kayong lalapit," sigaw niya. Isang hakbang pa, sabog ang bata. Ngunit si Lailani, sa kabila ng takot, ay humakbang. "Ako na lang. Palayain mo na siya. Ako ang gusto mong pagbayaran ng galit mo, di ba?" Ngunit bago pa siya makalapit, may bumulagta sa likod ni Divina, si Xavier, anak ni Lailani, na sumunod pala sa kanila ng palihim at sinaksak si Divina gamit ang isang patalim na nakuha sa kusina. Tumumba si Divina, nangingisay, at biglang bumukas ang mga ilaw, naroon na rin si Charlene, Raymond, at si Jenny. "Nahanap na rin namin ang nawawala naming anak ni," sabi ni Charlene habang niyayakap si Princess. "At si Xavier pala siya ang kambal mo." Lumuhod si Lailani, humihikbi. "Patawad, patawad sa lahat ni." Ngunit bago pa sila tuluyang makaalis, may isa pang sumigaw sa likod. "Hindi pa tapos ang lahat." Si Madam Sonia, dating kasabwat ni Divina, nakatakas sa kulungan, at may hawak pang bagong lihim.